Dipisil para sa mga pasaherong sinda Anastasia asin Maria Nesabel an sitwasyon ninda ngunyan sa pantalan kan Tabaco City. Gikan pang Quezon City si Nesabel, mantang gikan pang Bulacan si Anastasia asin parehong pasiring sa Catanduanes. Sa ibong kan maraot na panahon, pinirit daa ninda an pagbiyahe pauli sa Bicol. Alagad dai ninda hunaon na sususpindiron na kasuodma an biyahe sa Tabaco Port. Mayo man daa sindang magiginibo kundi an maghalat na sanang magbalik an biyahe kan barko.
Eh, no choice na ako umatras kasi naka-reserve ako sa Cubao. So, itinuloy ko na lang. Tapos, ganun din naman, pag bumiyahe, di makakasakay ka rin kasi talaga need mo nang makauwi din.
Pagdating na lang dito, oh, walang biyahe. Kaya ayun. Pero dun pa lang po sa ano, as in nag-ano na po, abiso na po sila na wala daw pong biyahe. Kami naman po, baka makaano, dahil baka kinabukasan, pwede na magbiyahe. Kaya pa yun. Kahapon po kasi nagbiyahe kami.
Sa datos kan Office of Civil Defense Bicol na pigpaluwas kasubagong aga, total na 1,277 pasahero an stranded sa mga pantalan sa rehiyon huli sa bagyong Aghon poon pa kasubanggi. 380 an stranded passengers sa Pio Duran Port. 350 an stranded passenger sa Matnog Port. 290 an stranded passenger sa Pilar Port. 211 an stranded passenger sa Tabaco Port. 26 an stranded passenger sa Bulan Port. Asin 20 an stranded passenger sa Mobo Port.
Nakarating po sa amin ng mga information, andyan po ang ating iba't ibang provincial government and also the municipal DRM offices or city DRM offices na nakakasakop sa mga ports na ito na nagbibigay ng assistance. Kasama din po dyan ang mga personnel po ng PPA and Philippine Coast Guard.
Huli sa kanselasyon kan biyahe sa dagat poon alas 2 kasuodmang hapon, 258 na an bilang kan stranded na rolling cargoes. Asin 10 na an stranded na vessel sa mga pantalan sa Bicol Region. 105 an stranded na rolling cargoes sa Pio Duran Port asin duwang stranded na vessel. 68 an stranded na rolling cargo sa Pilar Port asin sarong stranded na vessel. 45 an stranded na rolling cargo sa Matnog Port asin tolong stranded na vessel. 12 an stranded na rolling cargo sa San Andres Port. 11 an stranded na rolling cargo sa Mintac Port asin saro an stranded na vessel. 10 an stranded na rolling cargo sa Mobo Port. Apat an stranded na rolling cargo sa Bulan Port. Asin tulo an stranded na rolling cargo sa Virac Port. Total na 44 vessels naman an nasa shelter ngunyan sa maniba-ibang pantalan. 22 sa Cataingan Port, walo sa Masbate Port, apat sa Tabaco Port asin sa San Andres Port, duwa sa Virac Port, San Jacinto Port asin Lagundi Port, asin saro sa Matnog Port. 10 motorized bangka naman an nasa shelter kan Tabaco Port.
Mang pong mga weather disturbances na ipalabas ang PAGASA na mga advisory ay lagi lang po tayong tumutok sa kanilang social media accounts kasi palagi pong nag-update po sila doon regularly and also sa trusted media sources din po natin. And you can also coordinate din naman po sa mga social media accounts and also the hotline numbers ng ating mga local emergency and local operation centers po ng mga kanya-kanyang LGUs kung saan po tayo nakatira.
Mientras tanto, alas 6 kasubanggi kan magpaluwas man nin abiso an Cebu Pacific na kansilado na an biyahe kan saindang mga eroplano ngunyan na aldaw. Biyaheng Manila-Naga-Manila, Manila-Masbate-Manila, asin Manila-Virac-Manila huli man sa epekto kan bagyong Aghon sa rehiyon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.